Good morning, mga ka-farmers. Welcome po ulit dito sa ating channel. Ayan, kumusta po sa lahat? <laughs> So update po tayo dito, mga ka-farmers, sa aking tanim na talong na Calixto F1 na bali 650 kapuno. So ayan, kung mapapansin nyo, mga farmers, magalaw po yung ating talong dahil minsan lumalakas po dito yung hangin dito po sa amin. So may ibang lugar din po na ganun din po, malakas po yung hangin. So buti nga ngayon, medyo mahina-hina na. So di po tulad nung nakaraang linggo at sobrang lakas. So nagkaroon po ng mga gasgas itong bunga ng ating talong. So ngayon medyo okay-okay na po yung panahon. So mainit nga lang. So wala nang ulan po dito sa aming area, dito po sa lugar namin dito sa Antique. So ayan, mga ka-farmers, tapusin nyo lang po itong aking video dahil meron po akong ibabahagi na makakatulong po sa kapwa nating mga magtatalong. So matagal na ako, mga ka-farmers, na hindi gumagamit dito sa aking talungan ng Abamectin o yung EI niya po yan na Abamectin. So yung isa po na <clears throat> kanyang active ingredient na Abamectin po ay si Agremik. So matagal-tagal ko na po na hindi po ginamit dito, no, mga ano na, mga buwan na po. So ayun, bakit no hindi ko na po sila ginagamit? At kung bakit di ko po sila ginagamit, so hindi na rin po ako nagkakaroon ng problema dito sa aking talungan. So wala po dito sa aking talungan na thrips at saka mites kahit na hindi ko po ginagamit si Agremik at Kutetsu. So may ibang insecticide pa ako, mga ka-farmers, na ginagamit po dito sa aking talungan. So kaya sa ganitong edad na aking talong, napapanatili ko po yung kanyang magagandang bunga o kanyang makikinis na bunga at green na calyx. Ayan, pansin nyo, mga farmers, green na green po yung calyx ng ating talungan, no, ng ating talong. So una-una sa lahat, maraming salamat po kay Sir Noel Duque. So siya na po yung <laughs> nagiging tatay ko po, mga farmers, no, dito sa aking talungan o nagiging mentor. So maraming maraming salamat sa iyo, sir. Dahil po sa inyo, napapanatili ko po yung kagandahan ng aking talungan. So yes, siya po, si Sir Noel po, mga ka-farmers, yung nagga-guide po dito sa aking talungan, no. Siya po yung nagtuturo sa akin kung ano po yung gagamitin kong mga insecticide. So kaya Napapanatili ko po talaga mga farmers itong ganda ng mga ano, so nakalimutan ito. Ito po yung mga farmers yung sanhi ng nakaraang linggo na sobrang hangin. So nagkakaroon po siya ng mga gasgas. So dito mga farmers, at wala na rin akong problema dito sa intalungan, walang white flies. So dati sakit sa ulo po sa akin yung mga white flies dito sa intalungan. So ngayon wala na. So simpleng simple na lang po sa akin yung mga white flies. So madali ko na po silang puksain dahil sa mga insecticide na gamit ko. So unahin natin mga farmers yung pamatay thrips o pamatay mites na ginagamit ko. Yung una-una mga ka-farmers na shinare ko po na dati pa ay yung Strip Shield. So si Strip Shield mga ka-farmers ay powder po siya. So <clears throat> mahirap po siyang tunawin o bilog-bilog po yung kanyang powder. So yung gagawin natin mga farmers, no, tutunawin muna natin siya sa timba o sa malaking tabo bago natin ibuhos sa sprayer at saka mag-add ng tubig. So sa isang sachet mga farmers, yun po ay ginagawa ko ng isang knapsack sprayer. So 16 liters po na tubig. So ang magiging kalabasan naman yun mga farmers o magiging alternate natin na para naman po sa thrips. So yun po ay ginagamit ko lang po sa isang beses sa isang linggo. So <clears throat> pagkasunod ay iba na naman po yung gagamitin kong insecticide. So yung ginamit ko mga farmers na isang beses ko pa lang talaga ginamit dito sa intalungan na napaka-effective talaga na nawala po talaga yung problema ko dito sa aking mga talong ay yung one shot. One shot po siya mga farmers, no. Ayan, nakalimutan ko lang po yung kanyang active ingredient. So i-add ko lang po dito sa aking video yung kanyang active ingredient. So super napakaganda niya po mga farmers at umepek po talaga dito sa aking talong. Ayan po siya, oh. Yan po yung alternate ko mga ka-farmers, no, si Trip Shield at saka yung one shot. So may ginagamit din po mga farmers na pang thrips din po siya. So yun po ay talagang mabaho nga lang siya mga farmers, no. So kasama na rin po yung mga white flies. Kaya niya rin pong patayin yung white flies nun dahil alam naman natin kapag maamoy po mga ka-farmers yung insecticide. So yun po ang pinakaayaw ng white flies. So isa po sa ang ginagamit ko ay yung Prima Post. Yan. So yan po yung mga ka-farmers yung sinasabi kong mabahong insecticide. So Ang pag-apply ko naman, mga farmers, ng Prima Post ay 40 ml per 16 spray, knapsack sprayer. So nag-a-add lang po ako dyan, mga farmers, ng isang scoop ng Starkle at saka 10 ml ng Score. So alternate ko po yun siya sa Gold, Megatonic at saka Mitomil. So yan po yung alternate ko ng mga ano. So yung Gold, Megatonic at saka Mitomil, so 2 in 1 na po yan, mga farmers, no? Foliar at saka insecticide. So si Gold, so marami na po nakakaalam kay Gold kung para saan po siya. So bali yung Mitomil, mga farmers, ay naka-add lang po yan sa Megatonic. So hindi ko po winawala dito si Megatonic at saka yung Gold at Mitomil. Dahil magpartner po yan silang tatlo. So yung isa ring magpartner yung Prima Post, Score at saka Starkle. So partner din po yan sila, mga farmers. So pinapartner ko po yan. So at isa pa pong foliar na ginagamit ko po dito ay isa pa siyang Yara. So produkto po siya ng Yara, mga farmers, no. Yun po ay yung Caltrac at saka Bulltrack. So yan po yung isa kong ginagamit dahil so doon sa una kong tanim na talong, mga ka-farmers, napansin ko po doon na Hyper lang po yung gamit ko doon at saka Megatonic. So simula sa unang pitas hanggang sa pangwalo, so doon lang po siya maganda yung quality ng kanyang mga bunga. So pagdating naman sa mga 9 hanggang 15 harvest, no. So karamihan maliliit na po yung kanyang bunga na matataba. So hindi po tulad dito, mga ka-farmers, sa <clears throat> huli kong tanim na kahit nakasampung pitas na po ako, so nananatili po yung kanyang bunga na malalaki at saka mahaba. So yun po yung nagiging epekto ng Caltrac at saka Bulltrac. So kumpleto na kasi si Bulltrac at saka Caltrac, mga farmers. Meron na po kasi siyang boron at saka calcium. So hindi po tulad ng Megatonic o Hyper, so NPK lang po talaga siya, mga farmers, no. So yung Caltrac at saka Bulltrac, complete na po siya, kaya <clears throat> maganda po siya sa ating mga talong. So bali yun lang, mga ka-farmers, no, yung ano ko. So tandaan lang po natin, so sa paggamit ng insecticide, so wag natin pong laging gamitin. So gagamit po tayo ng ibang insecticide na magkaiba po yung kanyang mga active ingredient, no. So hindi lang po iisa. Dahil kung isang insecticide lang po o isang active ingredient lang po yung gagamitin natin, so madali pong mai-immune, mga farmers, yung mga insekto sa ating gulayan. Kaya yun lagi kong sinasabi, mga ka-farmers, na hindi po ako Nag-i-stay sa iisang insecticide, lalo na po kung para po ito sa mga thrips. Dahil alam naman natin mga farmers na hirap pong puksain yung ganyang mga insekto. So nag-i-stay lang po ako sa isang lason. So ini-alternate ko naman po yan para hindi po talaga madaling ma-immune yung mga insekto sa ating talungan. So yun lang po mga ka-farmers, no. Sana po nakatulong po ako sa mga kapwa ko magtatalong. Sa <laughs> kung pasensya na kung baka kung nahilo na po kayo mga ka-farmers sa aking sinasabi. So bale hanggang dito na lang po at sa ngayon na nagpapatubig ako mga ka-farmers, no. Ayan. Ayan dyan na po yung tubig niya. So tuyo na po kasi ito. So <clears throat> kailangan na matubigan at malaking tulong po mga ka-farmers yung tubig sa ating talong at para po na mabilis yung lumaki yung kanyang mga bunga. So ayan na, bali hanggang dito na lang at maraming salamat po sa lahat-lahat na sumusuporta po dito sa aking channel. God bless po sa lahat at saka happy farming.